Ay, nako, mga virus ng daigdig. Pakita ang mga nagawa na. Ipakita ang kakayahan. Dahil ang mga estilong yan, bokya na naman po kayo sa eleksyon kung ganyan lang ang gagawin nyo, na sira lang ng sira. Okay? Ayaw na po ng Pilipino niyan. Ang gusto talaga ng Pilipino, constructive. Alam niyo, Pilipino ayaw ng sipsip. Pero ayaw nila yung banat lang ng banat. Ay, bakit pa kayo natalo na? Ilang beses na kayo natalo? Dalawang beses na kayo natalo. O, banat lang kasi kayo ng banat. Eh, wala naman kayong solusyon. Si Inday Sara tahimik, hindi nagsasalita. Gawa lang ng gawa. O, yan ang gusto ng tao. Ay, tignan nyo. Pagkatapos yung pukulin ng pukulin, o ano, bumagsak ba ng todo? Hindi. Sa tingin ko, napakataas pa nung seventy-three eh. At madaling tataas yan talaga. Bantayan nyo si Inday Sara.
At napakaaga pa, attorney, ha? Uh, ngayon pa lang, uh, pinupolitika na at baga, marami na ang uh, sinasabi nga na insecure sa Vice President. Eh, papaano ba natin yan maiwasan at matanggal na iwa- wala munang politika at tutukan yung mga problema ng ating bayan? Nagtaasan yung mga bilihin, marami tayong problema at tayo mga kababayan natin ay naghihirap.
Oo nga po eh. Kaya aking panawagan, mga, mga kapwa Pilipino ha, naku, tayo po'y maging, mag, maging uh, ano yan, mapagmasid. Mm. Kinakailangan tayo uh, mapag-isip at maging kritikal sa ating pag-iisip dahil sa panahon po ngayon na pinupolitikan lahat, sa panahon na ang daming problema ng bayan. Kinakailangan po isuka ang mga gahaman sa kapangyarihan na ngayon pa lang nagnanais ng mas mataas na pwesto.
Mm.
Isuka po yung mga ganyan. Uh,
Pero yung yung pamamahala ni uh, uh, Mayor uh, Sara Duterte, hindi basta-basta, attorney. No, maalala natin, kakaupo pa lang ni uh, President Rodrigo Duterte uh, bilang Pangulo, di ba inatake yung Davao City?
mm, mm.
Eh, prior pa nun, marami na mga pag-atake. Kaya nga, merong Task Force Davao na nabuo para proteksyonan talaga. And uh, gusto lang talagang ipahiya din. Sabi nila, ipahiya kasi grabe yung vocal na. Pangangampanya pa lang, matapang na matapang na si President Duterte noon sa paglaban dito sa mga sa krimen, pati na sa mga uh, terorista. Kaya, kukwestiyonin mo ba kung ang uh, satisfied yung mga taga Davao uh, para sa satisfaction, para sa safety ng uh, mga taga Davao, yung two billion pesos na yan mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two? Kung yan ay makakapagbigay ng seguridad sa ating mga kababayan, sa mga Dabawenyo, eh mas okay, di ba? Kumpara sa mga merong mga confidential fund, pero hindi naman satisfied yung mga constituents nila, attorney. Ano masasabi mo dyan?
Well, kaya nga po ang sinasabi ko, tanging mga taga Davao lang po ang pwedeng maghusga doon sa paggastos ng pondo ng confidential fund yung siya ay mayor. Pero ilang beses pong hinalal si V P Sara bilang mayor. Ibig sabihin, approve na approve naman ang mga mamamayan ng Davao. O sino tayo ngayon para kalkalin yan? In aid of election lamang.
Attorney, sana makita din saan ginamit ang pondo na nakukuha nila sa gobyerno ng Makabayad Bloc.
Oo, malaki po yan.
Pwede.
Kasi meron din po yan tinatawag na pork barrel. Dapat din po yan pakita nila. Baka naman nabibili ng baril yan.
Di ba?
Hindi natin
Mm.
Tsaka kung gusto nilang busisiin yung pondo, mm.
alam.
busisiin nila kung saan ang, uh, saan na kumukuha ng pondo yung C P P N P N D F para sa kanilang terroristic activity. Meron pa dito, sabi ni Merlans, forever. Mm. Good morning po, Attorney uh, Harry, Admar and Jade. nineteen eighties uh, to nineties, kasagsagan ng Alsa Masa sa Davao City. Maraming mga taga Davao ang umalis uh, papunta ng uh, Zamboanga dahil sa gulo. So kung hindi mo gagamitan talaga ng uh, mga hakbang yan, paano ma, 'di ba? Tingnan mo yung noon sa Davao City sa ngayon sa Davao City, Attorney.
Kaya nga po eh. Kaya ako sa susunod na eleksyon, bagat malapit pa yan, simpleng advertisement. Ganito kami sa Davao. Sana ang buong Pilipinas, ganito rin. Di ba? Ganito kami sa Davao. Habang gumagawa ng base militar ang ibang mga probinsya, nag-e-export kami ng durian. Habang nagtatayo ng mga kampo para sa Amerikano ibang probinsya, nag-e-export kami ng avocado. Ganito kami sa Davao. Dapat sana buong Pilipinas. O, di ba?
Tsaka yung nine one one nila, Attorney, sila lang
Oo.
Yung Peace nine one one.
talaga yung
Oh.
Ganda yun.
sila lang yung pina, may pinaka-epektibong nine one one sa buong Pilipinas. Hindi ko alam kung may nine one one kasi inadapt ng uh, uh, Davao City, may Amerika, may Canada, Davao City, at gamit na gamit yun sa ating mga kababayan.
Uh,
Walang bayad, Attorney, kasi alam mo naman sa ibang bansa may bayad yung uh, nine one one nila, may magkakaroon ng bili.
Mm.
Pero sila talaga mabilis yung uh, action dyan sa Davao City.